So hello guys, ito yung ano natin guys, maulan talaga tayo today. So ayun, keep safe kayong lahat dyan. Dito lang tayo guys, sa loob ng ano, sa bahay tayo. While raining sa labas guys, raining outside. So dito naman tayo guys. Hala, yung mga manok ko. Napakaputik ra ba talaga dyan? Yung mga paa din nila, oh. So, nagmamark-mark din talaga dyan. Yun guys. So, yun sila. Nilalamig na yan sila. So, yun lang. Thank you so much. Thank you for watching guys. Keep safe.